Kahit na alam ko na mararami pa akong gawain dito sa kabisera, binalikan ko ang aking tahanan noong dulo ng nakaraang linggo. Pribilehiyo na rin na nakakasakay ako sa bus, hihintay lamang ng higit ng limang oras, at naroon na ako sa bahay na kinalakhan ko. Ang naninirahan na lang dito ay ang aking ama na okupado sa pag-aayos, pagre-renovate at pagpapaganda ng bahay ngayong nasa malalayong lugar ang kanyang mga anak. Noong lumaki ako, inaamin ko na hindi ako ang pinakamabuting anak. Madalas akong nagtampo ng hingi at ng away sa aking ama. Noong umalis lamang ako sa aming probinsya ay nakilala ko ang tunay na pagmamahal ko sa aking ama. Katulad lamang ni Jesus na mararaming kalal- at katulad ng mararaming kalalakihan sa probinsya, kalalakihan, kalalaki, oh, kalalakihan nga. Marunong din siyang maglaro gamit ng kahoy at pako. Nagpatulong ako sa kanya na buuin ang aming estante aklatan sa aming organisasyon na kinulang ng tambayan ngayong pandemya. Inisip ko na makatutulong ito sa pampaganda at pag-aayos ng lugar namin sa ngayon. Katulad ng bahay namin, noong bago pa ng pandemya, naituring ko tong organisasyon bilang tahanan ko. Ang una nga naming module na itinuturo sa aplikante ay ang organisasyon bilang tahanan o sa Ingles, The Organization as Home. Nagtataka pa rin ako kung bakit ganito, ganito nakalaking proyekto ang itinupad ko sa, sa aking sarili habang nakarehistro akong inactive sa aming organisasyon. Siguro lamang ay hinahanap ko rin ang aking sariling tahanan dito sa kabisera at kaya ang istrukturang yari ng kahoy mula sa bahay na nanghubog sa akin nung ako'y bata pa ay inalay ko ngayon sa mga nakababata sa akin sa organisasyon na ngayong naghahanap na rin ng kanilang sariling tahanan sa kabisera. Hindi ako mahusay na anluwage. Madali akong napagod, mabagal akong maglagari, hindi tuwid ang aking mga hiwa, palpak ang pagmarka ng aking pako. Ikinahiya nga ng aking tatay ang kinalabasan kaya nilagyan na lamang natin ng donated by imbes na sa made by. Ngunit nagpapasalamat pa rin ako ng husto sa tulong at syempre sa pagmamahal na ibinigay niya sa akin. Hindi yun, hindi yun maliit na bagay. Ngayong patanda na siya, nais ko lamang magpursige sa buhay nang maibigay sa kanya ang anak na, na, na nararapat sa kanyang pagmamahal na ibinigay sa akin. Tulad lamang tang, ng tahimik na pagpursigin at paghirap na dinanas ni San Jose bilang manggagawa, lahat tayo'y lumalapit kay Kristo sa ating masusing pagkilos at gawa, sa ating pagmamahal ng ating mga magulang, at sa pagsisikap nating bumuo ng tunay na pagmahal na komunidad.